Yes, magandang magandang hapon po na naman sa inyong lahat, mga uh, kapwa ko Dave supporters, mga Techram supporters at uh, lahat po ng kababayan po natin, no, na uh, taga tangkilik, taga uh, panood at uh, uh, magiliw na nakikipagkwentuhan po sa ating uh, channel, no. So ngayong uh, ano po, ngayong uh, araw po, ngayong hapon, gusto ko pong uh, bigyan ng kasagutan, no, ang problema ng karamihan sa atin na supporters ng ating Kuya Dave. Kasi sa totoo lang guys, ayaw ko po sanang ilabas ito. Pero dahil po uh, medyo uh, below the belt na po ang kadalasan na uh, pambabas nyo kay Techram nang dahil po sa ating Kuya Dave, nang dahil hindi daw po pinagtatanggol ni uh, Techram ang Kuya Dave sa mga bashers ay uh, uh, kailangan siguro, no, na malaman nyo, no, uh, kami, no, sabi ko nga po, kami po na talagang nakakaalam ng totoo, hindi ko sinasabi na lahat alam namin, no, na kayo ay walang alam. Pero dahil po siguro mas malalim ang pangunawa po namin sa kalagayan ni Techram at uh, ni Dave, sa relasyon ni Dave at ni Techram, ay mas naiintindihan po namin, no. So uh, gusto ko lang pong uh, kahit papaano ay magkaroon din ng panatag ang kalooban nyo, no. Sa mga guys, sa mga nagsasabi diyan, no, na hindi mahal ni Techram ang ating Kuya Dave dahil hindi man na daw lang niya makuhang ipagtanggol si Dave sa kanyang mga bashers. Sa mga nagsasabi diyan na uh, pira lang ang habol po ni Techram uh, kay Kuya Dave dahil sa marami pong sponsors at supporters na nagmamahal kay Dave, no? At sa mga nagsasabi diyan, no, na uh, pakitang tao lamang ang mga pinapakita ni Techram uh, patungkol sa ating Kuya Dave, no? Gusto ko pong ipaliwanag po sa inyo, no? Uh, kami po kasi may pinanghahawakan po kami, no, na uh, nabitawan ni Tatay Ram na salita. At hindi lang po ako, kundi uh, alam ko, no, na maraming nakarinig ito nung collaboration last year, no, sa mga pumunta, no, sa mga pumunta po sa birthday collaboration ng ating Kuya Dave. Kung bakit po hindi uh, nagsasalita si Techram kung ang usapan po ay patungkol sa mga bashers ni Dave at patungkol po sa bashers ng Manalastas family, no? Ah, uh, 'Di ba sabi ko po sa inyo, eh, sa lagi ko pong sinasabi sa inyo na ang ating Kuya Dave ay uh, ayaw niya pong pansinin ni Techram ang kanyang bashers, no? Kasi alam naman ng ating Kuya Dave na bashers is bashers, no? Uh, hanggang nakikita po nila ang ating Kuya Dave dyan sa YouTube, hanggang nakikita po nila na maraming nagmamahal at mga blessings na dumarating sa bata, ay hindi po mawawala po yung mga uh, bashers niya. At ganun din po si Techram at ang Manalastas family. Kaya ang ating Kuya Dave ay didma lang po, no? Uh, natuto po silang uh, mangdidma sa mga sinasabi ng ibang tao, no? As long as kilala po nila ang sarili po nila. So, kung naaalala nyo rin guys, no, na uh, nabash din po ang Manalastas family, no, from uh, uh, from Tiklito, Tik Janet, no, at uh, mga kapatid po nila ay nabash po sila hanggang kay Dave, kay uh, uh, Nanay Jack, Juan, Tik Floor at Tik Jun. Di po ba? Naalala nyo po guys, nung nabash po sila. Pero kahit uh, uh, sabi ko nga masasakit ang mga salitang binata, binitawan ng mga bashers patungkol po sa kanila, may narinig po ba kayo na salita o pagsaway galing po kay Techram o iba pang membro ng Manalastas family? Di ba wala po? No? Di ba wala po tayong narinig na kahit man lang pagtatanggol, no? Uh, galing po kay Techram. Ano po ang dahilan uh, kung bakit uh, hindi po nagsasalita si Techram ng uh, patungkol sa uh, mga bashers, no? So, ganito po kasi ang binitawang salita ni Tatay Ram, no? Hindi ko alam, marami po, alam ko pong maraming nakarinig dito, no, sa mga pumunta last year, no? Uh, sa mga natulog po last year at huling umuwi, no, galing po sa Manalastas family, no? Uh, according to my source, ganito po ang binitawan ni Tatay Ram na salita, kaya po hindi po nagsasalita, no? At hindi po nababahala ang mga supporters ng ating Kuya Dave, lalo na po yung mga supporters niya la, nalabas-masok sa Manalastas family every time na may uh, pa pa live stream, no, na galing sa supporters ng ating Kuya Dave, kasi alam po nila ang katotohanan. Uh, ang sabi daw po ni Tatay Ram daw kako, kasi hindi ako mismo, ito po ay, uh, itong sasabihin ko na ito ay, ito po mismo ang binitawang salita ni Tatay Ram, no? Iba rin po yung sinabi niya mismo sa akin at sa mga kasama ko. Ang sabi niya is, uh, pasensya kung sa tingin nyo At nagagalit kayo na hindi ko pinagtatanggol si Kuya laban sa nang aapi. Ibig sabihin sa mga bashers, no? So, dahil hindi siya, alam nyo guys, dahil hindi daw siya ganun sa kanyang pamilya, no? So, kung na, nakita nyo yung salita na dahil hindi daw ganun, hindi ganun si Techram sa kanyang pamilya, is uh, nakita nyo na ang ating Kuya Dave is talagang totally na Manalastas ang turing ni Techram sa kanya. Hindi po siya iba sa Manalastas family, no? Uh, ang sabi pa daw niya is na nakita nyo o narinig nyo ba? Or nag-vlog ba ako or nag-live, nag-react ako tungkol sa mga ba, ng baba sa amin, sa aming pamilya, lalo na po kay Tita Jo. Ayan po ang sabi ni Tatay Ram, no? Uh, ang sagot daw ng mga kasamahan po natin ay wala. Kasi uh, ang sagot ni Techram, wala. Kasi pag pamilya, di na kailangang ipagtanggol, no? Kasi alam naman ang totoo. Tama. Totoo. Tama yun. Yan din po ang sinasabi ko, no? Alam natin, tayo kasi itinuring natin na pamilya natin si Kuya Dave dahil tunir, itinuring po natin na pamilya natin ang batang yan. Of course, no? Hindi na rin kakailanganin na uh, iba ang turing natin sa Manalastas family dahil sila po ang guardian, sila po ang uh, pinakamalapit sa puso ng ating Kuya Dave. Di po ba? At uh, kay Kuya, no? Kay Kuya, may narinig din daw po ba tayo na pinagtanggol ni Techram ang kanyang anak, ang kanyang panganay? Wala, di po ba? Wala, totoo naman yun. Kaya nga po tayo uh, dakdak ng dakdak, kaya nga po tayo banat ng banat kay Techram na wala naman pong kabuluhan yung ating mga pinagsasabi. Sabi ko nga, wala pong ebidensya yung ating uh, pinuputak-putak is dahil hindi po natin narinig na kahit man lang papaano isipagtanggol ni Techram ang kanyang panganay na anak. Pero dahil nga po sa sabi niya na ang kanyang pamilya ay hindi na kailangang ipagtanggol dahil alam niya ang totoo. Alam natin ang totoo. Alam ng kanyang pamilya ang totoo. So ang ating Kuya Dave, dahil membro ng pamilya ni Techram, ito po ay panganay ni anak, na anak ngayon ni Techram, ay hindi na po nila kailangang ipagtanggol ang ating Kuya Dave. Kasi alam po nila, alam ni Dave, alam ng lahat ang katotohanan. Di ba?
Kasi totoo naman, hindi po natin napanood na ipinagtanggol siya, no? Uh, or ipinagtanggol ni Techram ang pamilya niya da, uh, kontra sa mga bashers, no? Wala po tayong narinig, no? Pero katulad nga po ng sabi natin, pagka Suba siblings kay Luis, ang bilis ni Techram, nagla-live, di po ba? Nagla-live si Techram pagka Suba siblings ang usapan or si Luis ang usapan is uh, nagla-live siya, no? Yun ang totoo. Kaya ito po ang ano ko guys, no? Ito po ang uh, perception ko, opinion ko po dito, no? Sa sinabi ni Techram na ito, ang ating Kuya Dave ay talagang tinuring po nila na membro ng kanilang pamilya, no? Kasi isipin po natin na, ito lang po ang isipin po natin. Pagka si Luis ang nabas, is uh, nagla-live si Techram, di po ba? Kape muna tayo. At uh, doon po naman tayo nangangalaiti sa galit kasi pag si Luis, ang pagkakaalam po natin, no? Lalo na sa mga makikitid po ang utak diyan, nakagaya ko, pagka ipinagtanggol ni Techram si Luis, ang pagkakaalam po natin, mas mahal ni Techram si Luis, no? Pagka si Suba ang binas, nagla-live si Techram, pinagtatanggol ni Techram. Hindi man live, gumagawa po sila ng uh, video, upload, i-upload po nila, no, ang reaction po nila sa mga bashers, di po ba? No? Kaya ang pagkakaalam po natin, mas mahal ni Techram ang mga Suba siblings, no? Pero bakit hindi po natin naisip na oo nga pala, binas din ang pamilya ni Techram, binas din ang mga membro ng pamilya ni Techram. Pero bakit? Ni isang salita, walang sinabi si Techram. Walang sinabi si Tikpurin, di ba? Bakit hindi po natin naisip yun, guys? No? Bakit hindi po natin naisip yun? No? Kasi ito nga, no, ang ating kuya ay pamilya na po nila. So ibig sabihin po, no, si, si Luis, Suba siblings ay hindi po pamilya ang mga yan. Yes, malapit sa kanila, no? Uh, mahal din po nila yan, yung mga yan, pero hindi po kagaya ng pagmamahal nila sa tunay po nilang pamilya, hindi po kagaya sa turing po nila sa ating uh, Kuya Dave, no? Kasi nakaka minsan nakakairita na rin po kasi, no, na uh, laging uh, uh, may mga Alam mo yun, may mga naririnig po tayo, nababasa po tayo na hindi magagandang salita patungkol po kay Techram, no? Ah, kasi sabi ko nga, kung mayroon po tayong basihan sa ating mga sinasabi, yes, okay, labas po natin ang ating saloobin. Pero ito po ay hindi po kailangan na i-down po natin yung tao na uh, pinatutukuyan po natin, no? Pwede kang magsabi ng iyong opinion na hindi mo kailangang i-drag down yung tao. Dalawang klase po kasi guys, no? Ang pagsasabi ng opinion or ang pagsasabi ng pamumuna. Na, nauli, na, na, na pag-usapan na po natin ito, sinabi ko na po sa inyo, may pamumuna na ang intensyon mo ay para po sa kabutihan niya, no? May pamumuna rin na ang intensyon mo ay para i-drag down, ipahiya yung tao na tinutukoy mo. No, ganun din po sa opinion. No, pwede mong ilabas ang inyong opinion, ang iyong opinion in public, no? Pero tignan mo naman at uh, hindi po mahila pababa yung tao, hindi mapahiya yung tao. Maraming salita na dapat mong tukuyin, dapat mong gamitin na pantukoy, no, sa uh, hindi nagustuhan sa taong yan. Hindi po ba? So, uh, kaya sabi ko, kailangan na rin po sana yata ninyong malaman ang katotohanan, no? Na kaya hindi po pinagtatanggol ni Techram ang ating Kuya Dave. Is kaya gaya nga po ng pamilya niya, no, wala po tayong narinig, no? Ano pong sinasabi nila sa kanyang pamilya ng ganito si Juan, ganito si Joe, si John, ganito si ano, si ganyan, di ba? Pero wala po tayong narinig ni isang salita galing po kay Techram at Manalastas family, no? Ang ating Kuya Dave, ano-ano kung ano-anong pinagsasabi po nila sa ating Kuya Dave, pero wala din po tayong narinig dahil po ang ating Kuya Dave ay membro na po ng pamilya ni Techram, no? At uh, sabi ko nga, uh, siguro kung ang usapan po siguro dito ay uh, uh, labas sa mga supporters, labas po dito sa uh, social media, no? Siguro kahit uh, makipagpatayan din siguro si Techram, no? Para lang maipagtanggol ang kanyang pamilya at ang ating Kuya Dave ay pwede, no? Pero alam po kasi nila na nasa social media po tayo, no? Naiintindihan po nila na nasa social media po tayo. So ibig sabihin, yung mga tinutulungan lang po niya ang kanyang ipinagtatanggol dahil nga po ayaw po niyang madamay yung kanyang tinutulungan na mabas kasi dahil po sa kanya, hindi ba, nababas sila. So, I hope na naintindihan nyo bakit laging nagla-live si Luis, ay si Techram, pagka binabas na ng iba si Luis, ng patungkol kay Luis, bakit uh, laging pinapakita ni Techram yung process ng uh, pag-aayos po nila.
Dahil po ayaw niya pong nang dahil sa kanilang pamilya ay mababas si Luis, madadamay si Luis. Ganon din po ang Suba, ganon din po yung mga ibang tinulungan ni Techram. Pero pagdating kay Kuya, sa mga sa pinsan niya, sa mga kapatid niya, hipag niya, hindi nagsasalita si Techram. Dahil ang ating Kuya Dave ay pamilya po ni Techram. Tinuring po niya na isang tunay na pamilya si Techram. So, alam niyo ang nangyari guys nung sinabi daw ni Techram na uh, narinig daw ba nila, tinanong ni Techram yung mga kasamahan po natin kung narinig nila na ipinagtanggol ni Techram si Kuya Dave at ang kanyang pamilya, di ba hindi, sabi daw ni Techram, no? At uh, kaya napabuntong hininga raw po yung mga kasamahan po natin na nakarinig dyan. Ito po ay nangyari po ito last year, no, sa collaboration sa mga huling umuwi galing po sa Manalastas family, sila po ang makakapagpatunay. So ibig sabihin, no, uh, it means na ang turing ni Techram kay Kuya at hindi lang si Techram sa buong Manalastas family ay Manalastas na talaga pamilya, no? At uh, nung nakita ni Techram na bumuntong hininga yung mga kasama, ah, kasi kilala natin kung sino-sino, no, ang mga nandun na nakarinig po dito, no? Nung nakita ni Techram na bumuntong hininga yung mga kasamahan po natin, napangiti si Techram. Kasi alam niya na naipaabot na po niya yung mensahe niya, no? Kung bakit hindi po niya uh, ginagawa yung ginagawa niya para kay Luis at Suba siblings. At uh, tinanong din po niya ang mga supporters ng ating Kuya Dave kung sino lang ba niya daw ang pinagtatanggol ni Techram. Di ba? Si Luis lang at Suba siblings? Totoo naman, no? Di ba? So, I hope nagets na po natin. At sa mga bashers po dyan, no? Uh, hindi ko natutukuyin yung mga bashers ng ating Kuya Dave na taga-kabilang kampo kasi ako mismo alam ko ang dahilan kung bakit po nila binabas. Ang tinutukoy ko na lang po dito, no, patungkol po sa mga bashers ni Techram na kapwa po natin supporters ng ating Kuya Dave. Lawakan po ninyo ang iyong pangunawa. Hindi po porke sabi ko nga nakakapagbigay po tayo, nakakatulong po tayo, is may karapatan na po tayong uh, ngumawa ng ngumawa, no? So, to those, no, uh, yung mga nag, uh, nagja-judge, no, sa turing or sa pagmamahal ni Techram sa ating Kuya Dave, I hope guys na uh, Kahit papaano ay maliwanagan po tayo, no? Ang ating Kuya Dave ay pamilya ni Techram. Panganay na anak po ni Techram ang ating Kuya Dave. Diba? Panganay po na anak ni Techram ang ating Kuya Dave. Kahit saan po tayo magpunta, kahit anong video po ang panuorin po natin, makikita lulutang at lulutang po, no? Yung turing niya sa ating Kuya Dave na special kaysa sa iba, no? Diba? So, ang maipapayo ko lang po sa inyo, sa mga kapwa ko supporters ng ating Kuya Dave, kung uh, napupunta po tayo sa comment section na may nababasa po tayong mga negative comment, no? Mas maiging huwag na po natin silang basahin. Huwag po natin silang basahin para hindi po maapektuhan yung ating kaalaman, yung ating pag-iisip patungkol sa uh, mga ganyang bagay, pagmamahal ni Dave sa kanyang tatay, pagmamahal ni Techram sa kanyang anak, no? At kung uh, uh, napapapunta din po tayo sa comment section ng Techram Vlog, is alam natin na naglipa na po doon. Sabi nga ni Linda Ramos ng fake account ng taga-kabilang kampo, mas magandang wag na po tayong magbasa, no? Para yung uh, gusto lang nating paniwalaan is yun lang talaga ang nandito sa ating utak. Para hindi po tayo, alam mo yun, na ano po tayo eh, na pupuison po ang isip po natin sa mga haka-haka ng ibang tao. Napupuison po ang isip po natin sa mga uh, opinion daw ng mga ibang tao, no? Nasabi ko nga is uh, hanggang sa haka-haka na lang na wala naman po silang pagpapatunay, no? So, ayan po guys, no, sa mga kapwa ko nagmamahal sa ating Kuya Dave, uh, keep on loving, no? Uh, hayaan po natin na mag-shine ang ating Kuya Dave sa sarili niyang pamamaraan, no? Nandito po tayo na nagmamahal sa kanya to guide, no? Hindi po para utusan yung bata kung ano po ang dapat niyang gawin at hindi, kasi ang ating Kuya Dave ay seventeen years old already, no? Uh, pwede na po siyang magdesisyon ng para po sa kanyang sarili, no? Na uh, yes, uh, uh, kukunin pa rin niya yung opinion ng kanyang magulang, no? Pero yung uh, diktahan po natin is uh, parang napaka labo na po, no? Na tayo mismo na supporters niya ang magdidikta na meron po naman po siyang pamilya, no? Andyan po ang nanay niya, ang tatay niya, ang lolo niya, lola niya, tito, tita niya, no? Sila muna, no? Kung nakikita po ng kanilang tita, tito, lolo, lola, nanay, tatay na mali yung desisyon ng ating Kuya Dave, uh, very impossible na hindi po nila ikukurik yan, no? Andyan po sila para i-guide ang ating Kuya Dave, no? Tayo naman na supporters, kaya nga po tayo tinawag na supporters dahil pagka alam po natin na ito po ay makakabuti sa ating Kuya Dave, suportahan po natin. Hindi po yung alam po natin na ito ay makakabuti, pero pagka dinikta ng kaibigan po natin na ay, ganito yan, ganyan yan, sumunod na po tayo, no?
Guys, tandaan po natin na supporters po tayo. Huwag po nating i-bypass yung magulang or mas malapit kay Kuya Dave kaysa sa atin na supporters. So, ayan guys, tuloy lang po natin ang pagmamahal natin sa ating Kuya Dave. Ituloy po natin ang pangunawa sa lahat ng kanyang desisyon, no? At uh, ituloy lang po natin na ipakita sa lahat na ang mga supporters ng ating Kuya Dave ay nagkakaisa, no? Uh, anumang mangyari is patuloy na nagmamahal sila sa ating Kuya Dave, no? Lalong-lalo na sa mga uh, endeavor, sa mga adhikain ni Dave na nakakatulong sa kapwa, sa mga gusto niyang gawin na um, makakatulong sa kapwa niya at uh, tao. So, thank you. Maraming maraming salamat sa pagsuporta, no, sa ating maliit na channel. Thank you pala guys, no. Thank you sa walang sawang pagsuporta niyo po sa aking maliit na channel. eighteen K na po tayo, no. Uh, ma matumal man, no, ano, ma hindi man mabilis ang pagtaas ng ating mga subscribers, pero alam ko, no, na ang ating subscribers ay legit, no, na ang ating subscribers ay talaga naman din na uh, andyan sila, no, na tumutulong sa atin. So thank you guys and uh, happy Saturday. God bless at ingat po kayo palagi. Bye!